Meron tayong customer na Volkswagen Polo na naman to. Ang concern ni customer ay umuusok yung dipstick niya. Kaya tulad niya, no, umuusok yung dipstick niya. Pero pagdating natin sa likod or sa tambutso ay makikita natin na wala naman siyang usok. Mapapansin nyo, ayan, tignan nyo.
Ge. Revolution mo. Up.
Ang unang gagawin natin dito mga mix mga par, no, huwag nyo munang ida-down motor o top overhaul. Gawin muna natin itong pinaka-basic. Palitan muna natin yung copper washer sa mga injector. Pagmasdan nyo mga mix mga par, ibababa namin o tatanggalin namin yung mga injectors. Tingnan natin kung ano ang uh, nangyari dahil sa usok ng dipstick niya. Pero si customer matagal nang nagpa-check up sa amin. Ngayon ay nagpabili kami ng mga copper washer, ayan, no, ng injector. At yung pinaka oil seal ng injector sa may valve cover. Yan lang muna yung unahin natin dahil diniagnose na namin nung nakaraan pa to. Kaso nga lang yung mga pyesa na to ay galing sa ibang bansa.
Oh.
Kaya medyo natagalan ang balik ni customer. Pagmasdan yung mga mix mga par, no, babaklasin namin yung injector. Dahil yun yung uh, pinaka pinpoint o panghuli namin kung paano nangyari na umuusok yung dipstick and then wala namang usok ng tambutso at yung langis ay hindi naman siya nag-uubos. Kaya wag nyo munang ida-down motor o semi-overhaul o top overhaul. Ang unang gawin nyo muna, katulad tong ginagawa namin na to, binabaklas namin tong injector. Ginamitan nga namin ng tubo saka matibay na tali para mabunot ang injector, kasi pag sinikwat yan, plastic yung valve cover niya, ay mababasag yan. Kaya tignan muna natin to kasi magpapalit tayo ng copper washer ng mga injector. Pagmasdan yung mga mix mga par, oh. Ayan, kita na kaagad yung pinanggagalingan ng usok sa dipstick. Ayan, oh. Grabe ang carbon ng one two. Ayan. Ngayon, titignan naman natin tong three four.
Ayan no, wala siyang singaw. Itong uno dos na yan, yung tinuturo ko na yan ay talagang ano talaga, singaw na. Kaya dyan no, sa dipstick, umuusok. Kaya palitan natin ng ano ng uh, copper washer. Ayan, tulad niyan no. Tingnan nyo mga mix mga pare yung ano yung carbon sa ano sa injector. Kaya lilinisan natin yan bago natin ikabit yung mga bagong copper washer sa dulo ng injector at saka yung o-ring dyan sa gitna. Ayan, kompleto lahat yan mga mix mga paro. Yan. Kaya bago namin binuksan yan ay pinakompleto muna namin kay customer. Kaya ito lang siguro yung ano yung uh, dahilan kaya nag-uusok ang dipstick. Hindi naman kumakain ng langis o wala namang usok sa tambutso. Ayan pa yung dahilan na magkakaroon siya ng black smoke. Kaya fast forward tayo.
Hindi makikita, no? Ayan. Napansin nyo naman na parang nagtatai na ng ano, langis sa ibabaw. Kasi yung compression niya ay saan saan na lumulusot. Ayan. Ayan, mapansin nyo tong ano niya, oh. Uh, oil seal ng injector. Oil seal ba to? Malinis. Ito. Malinis. Ito, mapapansin nyo, ayan, oh. Yung dalawang inangat namin kanina, ayan, oh, singaw, oh. Ayan. Diyan na nanggagaling yan, yung ano niya. Usok ng dipstick. Kasi hindi naman siya nag-uubos ng langis, eh. Wala namang usok sa tambutso. Pero yung dipstick, saka yung sa may breather ay may usok. Grabe. Ito lang yung ano natin, no, yung papalitan, no. Ayan, hindi na siya lumapat sa dulo. Ayan. At marami tayo, ay marami. Meron tayong bago. Ayan, oh, apat yan set. May mga o-ring din dito sa may pinakaleeg niya. At itong customer natin ito ay medyo natagal din ng uh, balik niya kasi ito ay in-order pa to sa ibang bansa kasi gawa ng Volkswagen to, Volkswagen Polo. Medyo mahirap yung mga pyesa. In-order pa natin sa ibang bansa to, medyo matagal-tagal yung uh, dating niya. Ikabit na natin. Kasi nakita nyo naman yung unang video natin ay umuusok yung dipstick saka yung ito sa may valve cover, sa may lagayan ng langis sa ibabaw. Umuusok siya. Pero hindi naman siya nag-uubos ng langis. O may langis dun sa ulo ng tambutso, ay sa dulo. Kaya wag nyo munang ibababa ang uh, makina ninyo or itatap overhaul o semi-overhaul. Dito muna kayo sa mga basic, mga mix, mga par, no? Pag angat pa lang ng injector ng one two, nakita nyo na yung carbon na napakadumi, di ba? Yun na yun, yung isang cause. Maraming cause yan. May cause ng uh, knocking, pag cause ng black smoke, yun na yun. Saka, ito na nga yun, ito na nga, dito sa dipstick. Doon din ng cause yung ano niya, yung pag-usok niya. Kaya kung check upin natin, ay parang lost compression na o blow by na siya. Pero dito muna tayo sa pinaka basic niya para hindi gumastos ng malaki si customer. Yan, yan na yung bago, bagong uh, copper washer sa dulo. Ayan. Ito mga mix mga par, hindi naman kayo maliligaw kasi hindi na namin tinanggal to. Injector one, injector two, three, four. Ay hindi na nagkabalik-baliktad yan. Okay na yan.
Fast forward na tayo mga mix mga par, nakabit na lahat ng mga pyesa. Bago nyo yung paandarin ay i-bleed nyo muna. Paluwagan nyo muna yung mga yan, no, yung mga fuel line niya.
Start!
Ayan, katulad yung ginagawa namin pag-start. Ayan, bubuuin nyo ng diesel bago nyo ituloy-tuloy yung start. After nun ay okay na yan. Ayan ang mga mix mga par, wala nang usok. Okay na yan, pakawala na natin to. Balik na lang si customer pag bumalik yung sakit niya. Sige na, babay na at uh, okay na to. Yun lang yung ginawa namin, yung copper washer lang.